Hello, hello mga katigs. May nanalo na. Kasi yung pinagdebate, pinagdebatehan sa ano, Senado kung anong ise-save, malunggay o patani. Eh nanalo yung malunggay ise-save. Kasi gusto ko putulin na lang yan eh. Yung ano tapos ano eh. Kaya lang ma, ma, ang mas marami i-save ang malunggay. Yung pala may mga bunga. Marami rin ko nalaglag na bunga nung tinanggal ko yung ano, nakapalupot na yan. Ayan. Akala nyo siguro walang trabaho rito. Ay nako. Hindi matapos-tapos ang trabaho rito. Yung dalawang araw na day off mo, kulang pa yan. Kulang pa yan sa dami ng trabaho. Ito lang, portion lang na ito, yung pinapakita ko. Eh marami pa. Sa, sa magkabilang gilid. Tsaka sa likod ng bahay. Marami pang trabaho. Kaya dito, hindi kami pumunta rito na sitting pretty. Hindi. Trabaho. Yung dalawang araw nga sabi ko, hindi ko pa matatapos eh. Balik ka naman sa trabaho eh. Nag-o-overtime ka rito sa bahay. Sa, tra- pag, sa trabaho, trabaho na naman yon. Kaya yon, ganun talaga ang buhay. Mahirap, pero mas mahirap yung walang trabaho. Yun ang pinakamahirap, yung walang trabaho. Kaya sabi ko nga sa kasamahan ko, lucky pa rin tayo dahil may <laughs> trabaho tayo. <laughs> Kasi kung magrereklamo ka na magrereklamo sa trabaho ay talagang ganyan ang trabaho. Kaya nga papasahuran ka para magtrabaho ka eh, para mapagod ka eh. Ganun talaga. Tsaka mag maganda rin yung ano, nagtatrabaho ka, na exercise ang katawan. Lahat-lahat, mautak, uh, ma-exercise lahat. Kaya ngayon, may panalo na. Ayun, magbabasura na lang ako. Pero ito hindi kasya ng isang basurahan lang ito. Kasi ilalagay ko dun sa green, kasi backyard waste yan. Pwede sa green yan. Pero pwede rin sa itim yan. Sa basura yon. Okay, okay mga katigang. Nanalo na ta, nanalo na yung ano, yung <laughs> yung malunggay. Okay, sa lahat ng nag nag-suggest, nag-comment noon tungkol dito, maraming maraming salamat. Okay, okay, bye-bye.